Kung nahihiya ka at gusto mo lowkey ka lang pag lumalabas, aba, siyempre kailangan mo ng cap. Ito yun, oh. Ito yung cap na pwede mong ilaban kahit saan ka magpunta. Okay, so sobrang ganda nito. Matagal nito sa akin. Siguro mga 2 to 3 years ko na itong ginagamit. Actually, bumili ako ng isa pa yung cream. Kaya lang, napunta dun sa, ano, sa pinsan ko. Kaya, binigay ko na sa kanya. So, ito na lang natira sa akin yung black. And, sobrang ganda nito. Saka ito, may adjustment sa ulo. Yan. So, pwede mo yan i-adjust kung gaano kasikip o gaano kalaki yung gusto mong i-adjust. Okay? So, magfu-fit siya kahit gaano kaliit o gaano kalaki yung ulo mo. Yan. Ito yung dito ako natuwa sa kanya kasi malaki yung ulo ko. Kaya hindi pwede sa akin yung mga maliliit na walang adjustment. Gusto ko talaga pagka bumibili ako ng cap, yung merong adjustan dito. Proven and tested ko na. So, iput nyo na yan sa yellow basket ko.